Matinding dagok na naman para sa Los Angeles Lakers ang mga pinakahuling balita sa free agency. Habang patuloy ang paghahanap ng front office ng bagong direksyon matapos ang isa na namang maagang playoff exit, tila isa-isang nauubos ang mga target nilang pwedeng maging game changer para sa susunod na season. Unang masaklap na balita, ang matagal ng target ng Lakers na si Clint Capela ay opisyal nang bumalik sa Houston Rockets. Isang malaking setback ito para sa team na desperado sa rim protection at rebounding. Matagal nang ipinaglalaban ng mga fans at analysts na kailangan ng Lakers ng matinong big man na kayang tumapat sa mga elite centers ng liga tulad nina Nikola Jokic, Joel Embiid, at Domantas Sabonis. Si Capela sana ang isa sa mga pwedeng magsalba sa paint defense ng Lakers, ngunit ngayong wala na siya sa market, lalong nagiging limitado ang kanilang options. Kasunod ng balitang ito, isang panibagong suntok pa ang dumating. Si Dorian Finney-Smith, na inaasahan ng marami na magiging perimeter defender at versatile forward ng Lakers, ay pumirma na rin sa Houston Rockets. Tuluyan nang napunta sa kabilang kampo ang isa sa mga veteran presence na sana'y magbibigay ng depensa at shooting sa wing. Malinaw na hindi naging sapat ang effort ng Lakers front office para makumbinse si Finney-Smith, at nagbunga ito ng isa na namang panghihinayang. Sa gitna ng dalawang bad news na ito, may kaunting liwanag na pumasok. Ayon sa ulat, nakuha ng Lakers si Jake LaRavia at pinapirma ito sa isang mid-level exception deal na nagkakahalaga ng eleven point seven million dollars sa loob ng dalawang taon. Bagamat hindi ito superstar move, maaaring makita si LaRavia bilang isang batang talent na may potential sa system ni Coach J J Redick. Kilala si LaRavia bilang isang solid wing na may kakayahang umatake sa opensa at magbigay ng hustle sa depensa. Ngunit sa kasalukuyang estado ng Lakers, sapat ba ito? Sa totoo lang, kailangan ng Lakers ng mas malalaking galaw. Ang pagkawala ni Capela at Finney-Smith ay malinaw na indikasyon na hindi sapat ang effort o appeal ng team sa mga free agent sa ngayon. Habang nariyan pa si LeBron James at Luka Doncic, hindi ito garantiya na magiging contender sila muli, lalo tumitindi ang competition sa Western Conference. Panahon na para kay Rob Pelinka at sa buong front office na magpakita ng urgency at gumawa ng mas matalinong moves bago mahuli ang lahat. Sa ngayon, malinaw ang mensahe, habang ang ibang teams ay umaabante, ang Lakers ay nananatiling naghahabol. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel, para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.